Good morning mga kalingap, shout out po sa lahat. Welcome back po sa aking munting YouTube channel sa muli, ano, ang inyong lingkod, JOHN RIVERA Official. Yan, ngayong umaga po mga kalingap, siyempre bago tayo magsimula, siyempre nais kong magpasalamat sa inyo sa inyong nawalang sawang suporta sa aking YouTube channel at sa siyempre sa Maglangga at siyempre sa ating founder na kay Kuya valsantosmatubang, kay Ate Edna at kay Kalingap Rab. Yan. So yan, salamat po mga kalingap at siyempre have a good day po sa lahat. So ngayong umaga po mga kalingap at pupunta tayo ng ano no, doon sa bahay ni Christy upang magdala ulit tayo ng ano no, karagdagang karagdagang trabahante ano sa doon sa bahay ni Christy ano, kasi medyo mabagal kaya dagdagan ng isa. Mason ano, kasi dalawa yung karpintero doon kaya dagdagan ng isa para mabilis. So yan mga kalingap, samahan niyo po kami ano ngayong umaga. Nakasama ko si Kuya yan sa likod natin. Dalhin ko muna doon sa bahay ni Christy mga kalingap. So maaga pa mga kalingap, oras natin ay ano, alas 7 na, alas 7 ng umaga. So kailangan natin dalhin doon para masimulan na, makapagsimula na agad si Kuya. Yan. So let's go, samahan niyo ako. Matraffic dito mga kalingap kasi ginagawa yung kalsada kabilaan. Kapag natapos naman yan, medyo maluang-luang na. So mga kalingap, good morning. Yan, dito tayo ngayon sa ano no, bibili tayo ng bakal.
Sa bodega mo na lang po, may babayad po sa bodega. Pabigay na lang. Pero kayo sa niyo.
Yes. Boss, good morning. Ah.
Ano na sa'yo? Ah. Ano na sa'yo?
Limang 8 mm, boy.
Paano na lang ha? Pa-benta na pa ba? Ano lang ha?
Bend po, ano?
Mm.
Thank you po. Ito na po.
Thank you.
Kadyan mayong dito kami sa ano mall.
Babalik.
Ah, ito. Ito na. Lagyan ng ano, lagyan ng plastic na pula. Sige.
So yun po mga kalingap, no? Ito na muna binili natin na bakal. Kasi ito na yatang kailangan. Simento siguro, di ko alam kung kulang pa simento.
Madadali ko pa.
Ito, pasabi to. Ito. Parap dito, parap dito pula, parap dito. Yan, yan, yan. Okay, thank you. Let's go. Dati malalim ang dito, malalim ang lubak. Pinagtatapalan na lang.
Ito dati na malalim ito dito. May palang na lang.
Bawal dito.
Signal.
Pista na yata dito ah.
Tapos na yata. Hindi pwedeng kotse ko dyan, malalim. Dalawa ba yung gamit mo?
Layo na na ano niya. Lupa ano.
Mm.
Di, dulo.
Ikaw na muna bahala ha, pagkain niya. Tapos siguro, bibili siguro si Dudong bigas pag pumunta dito. Isa na lang?
Basta magtiyaga lang si Kuyang may ulam.
Tay, anong ilang simento ang kailangan?
30 ko, hanap yun.
30 pa?
Tapos, yung ano mang bakal tayo sa
May bakal na.
Meron na, meron na.
Ano na?
20 mm, okay na yan?
Okay na.
Oo. So, simento na lang kulang.
30.
30. Sige.
Yung flooring to, 12 sigurado.
Ano pa mga kulang para malista na? Para hindi na pabalik-balik tayo. Open yan.
Di ba, pasal-basura dyan.
So yun po mga kalingap, ano, hatid po natin ng isang karpentero mga kalingap para ano, may kasama sila dito. Apat na sila, team carpenter, ano. So marami na tayong ano, marami na tayong team carpenter. Team carpenter ni Dodong Roelofmalalag yan. Salamat po sa lahat mga kalingap at bibiyahe na po tayo pabalik, ano. So hanggang dito na lang po muna ang ating video sa araw na ito. At siyempre, nais ko magpasalamat sa inyo na walang sawang sumusuporta sa inyo, no, sa mga GC dyan. Yan, sa The Golden Hearted Titas. Shout out po sa inyo lahat at good morning. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, no? At siyempre sa Team Dark Official, sa Forever Titas, yan, sa Tosa Family, shout out sa inyo lahat, sa Kalingap, ano, lahat-lahat na po kayo mga GC dyan. Salamat po sa inyo lahat. Yan, sa mga marathoners, salamat po sa inyo lahat, ano. At siyempre, patuloy natin suportahan Robert Santos Matubang at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Sa ating mga kasama, ano, nandiyan si Roelofmalalag, siyempre, Russell Miles Vlog, Alice Brother Vlogs, Bilis King Official, Perigan Vlogs, Kalingap Victor, Kuya Marios Vlog, no? Sa LPTV, and Justin Aguirre, mga Kalingap. At siyempre, Glesa Barona, no? Kalingap Away, Kalingap Chili, yan, Maois Vlog, sa subscribe natin, supportan natin, no? At John Lindon, at Kalingap Baby Girl, mga Kalingap. Salamat po sa inyo lahat. Hanggang dito na po tayo, and hanggang sa muli po mga Kalingap, kita-kits ulit tayo sa ating next video or live. Thank you so much po, and God bless you sa inyo lahat. Have a nice day po mga Kalingap. Bye bye po. Yan, ingat si Kuya Bal, nasa Davao sila ngayon. Ingat kayo sa biyahe pabalik ng Daet. Yan, naway gabayan kayo ni Lord sa inyong pagbiyahe. Yan, God bless po.
Yeah.